Surprise!
<laughs> Ay, dito ka na pala nagtatrabaho.
<laughs> Yes, ma'am. Good morning.
<chuckles>
Ano pong mapaglilingkod namin sa'yo?
I-tour nyo naman kami, sir.
Sige, sige ma'am. Saglit lang po ah. Siyempre, sara ko lang yung pinto, ma'am. Ma'am, ito nga po pala yung entrance namin. So, yun. Diyan ka magre-registered ngayon.
So, dito.
200 po yung entrance fee for the yung mga hindi po mag-check-in, kailangan po nila ng entrance na magbayad.
Ay, may entrance.
Pero yung mga naka-check-in dito, free na po yun, ma'am. Then, yan po yung kubo namin.
Ano pa po, sir?
Then, yun, we strictly disallowed bringing foods po. Kasi syempre, mayroon din po kaming resto sa loob. Para at least matikman ninyo yung mga food namin. So, ayan po yung mga kubo namin.
<laughs> Ayun.
Then,
Ayan.
bukid po talaga tong place po namin, ma'am.
Bakit po walang ano, tanim ngayon, sir?
Syempre, ma'am, nag-anihan na po kasi. So, harvest time na kasi.
Nag-harvest na sila, mga Dars.
So,
<chuckles>
ready for replanting na po siya. So, ma'am, dito po tayo sa parking namin.
Oh. Sa <laughs> anong kakaiba dito sa parking niyo, sir?
Ito ma'am, dito sa parking namin may Picanto, may Wigo, saka may Vios.
<laughs> May sampalok. <laughs> <laughs>
Then meron din ma'am siyang single motor. Then ito ma'am yung pinakabago namin, latest <laughs> model.
<laughs>
Hindi ko lang alam kung na-aksidente siya kagabi.
<laughs> Grabe ka.
Then may sampalok ma'am.
<laughs> May ano, may falls, may falls.
May falls. We have falls ma'am actually.
Bibi, may falls sila dito.
Yes.
Ayun, may falls po sila dito.
We have falls actually. Parang kung ako sa'yo, napo-falls ako.
Mm.
Parang ganun lang po yun.
<laughs>
Then, ito po yung going to pool.
Ah, eto yun sa pool.
Then, ito yung mga resto namin. So, kung gusto nyo mag-dine in ng privately, so you can eat there.
Oo. Dito sila pwede. You can. <laughs>
So, dito tayo sa may ano, sa papuntang pool, ma'am.
Okay, cut muna natin.
So, and ma'am, actually, this resort use yung mga solar lights.
Ay, opo.
So, sa gabi, makikita nyo yung mga solar namin.
Solar light. Ay, wow.
So, the energy is coming from solar system. Kaya solar sila.
Ay, ganun pala yun.
Yes. Then ma'am, meron kaming ano, medyo nainggit ako sa kalabaw kasi mas maputi pa siya sa akin.
Taray. Albino. <laughs> May albino carabao sila, Dars.
Dito pa yung kalabaw. Dars. So, yan.
Ay, dito yata yon. Yun.
Then, ito ma'am yung main road namin.
Ayan, oh. Maybe, oh.
Yes, yan yung mga resto namin, ma'am.
Oo.
So, pwede kayo dyan kumain.
Ang taray.
Magpaluto. Then,
Pwede din silang mag, ano, no, magtanim na din ng palay.
actually, ma'am, meron ditong long cut, pero may shortcut din doon. Pero if you will choose this one, so ito yung medyo...
Dito na lang tayo. Ba't ka nag-i-English?
Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Medyo... Pag morning kasi ganito yung mood ko eh.
Kay, ano, morning person. Ay, tama po ba, sir, tong dinadaanan natin?
Yes, ma'am. Okay lang to. We have pa tour, di ba? So, yan, ma'am.